Uh, hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay nineteen, nineteen po ng Agosto twenty twenty-five at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais twenty-five ng umaga. Araw po ngayon ng Martes at nais ko po mag-vlog mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa kaso ni Nadia Montegri- Montenegro. Talakay natin. Yan po ang title ko ngayon. Kaso ni Nadia Montenegro, talakay natin. Ayaw ko na sanang talakayin ito pero marami po ang tumatalakay po eh. At uh, nais ko, nais ko po mag-share ng, ng ilang nalalaman ko patungkol dyan sa Senado. Opo. Ah, uh, una kasi, kaya ayaw kong talakayin, hindi ako naniniwala eh na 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 ganun ang ang <laughs> ang pangyayari. Kulang sa detalye kasi eh. Uh, ako po ay nagtrabaho dyan, dyan sa Senado taong nineteen ninety-six hanggang nineteen ninety-seven. Opo. Uh, isa po ako doon sa humawak doon sa Senate transfer as member of the Project Management Team. Under po ako ng C and D Consulting, Sita Dinglasan. Pero patapos na nung na, na-assign ako dyan. Uh, hinawakan ko yung electrical engineering. Uh, Senate transfer po yan. Senate transfer. Nanggaling sila sa Taft Avenue, dyan sa harapan ng, ng Normal College. Nag-transfer sila dyan. Taong nineteen ninety-six, nineteen ninety-seven. Napasama ako dyan sa, ang tawag sa amin ay consultant. Opo. Uh, bandang huli, hinawakan ko rin ang air conditioning kasi umalis na yung yung kwan eh, yung mechanical engineer. Ay tamang-tama naman na nagkalisensya ako ng mechanical engineer, pinahawakan na sa akin. Kaya bali dalawa ang ang nahawakan ko dyan, yung electrical at saka yung yung air conditioning. Opo. Ngayon ay alam ko po na ang mga senador dyan ay Binibilang ko yung mga kwan eh, yung mga table dyan sa isang opisina noon ha, binibilang ko yung ordinaryo po na senador dyan. Siguro mayroon silang twenty o twenty-five na mga staff dyan. Opo. At mayroon po silang sariling, yung isang senador, mayroong, mayroong sariling banyo o C R at saka pantry, yung parang kantin na, na kinakainan nila. Opo. Kaya nga nung, nung pumutok yung balita na ito si Nadia Montegri, Montenegro ay nahuli na humihitit ng marijuana, hindi ako maniwala eh. Paano makakapasok ang ibang staff member doon sa opisina nila? Hindi po. Hindi sila makakapasok. Opo. Halimbawa, yung, yung staff ni, ni Ping Lacson ay hindi makakapasok doon sa opisina ng kwan ng walang pahintulot. Ganun po yan. Kaya hindi ako maniwala eh. Ngayon, kung sakali man na siya ay humihitit doon sa sa C R for ladies ha, for lady na communal, marami po kasi dyan eh, bawat kanto ng pasilyo, ng hallway, mayroong C R na malaki. Ako hindi ako maniwala na doon siya mag, magkuhan kasi maraming tao doon eh. Opo. Marami. Ngayon, uh, lalo na kung dumating na yung, yung senador, ah, hindi ka na makagamit ng C R. Siguro ganun ano, pero palagay ko sila, nakakagamit sila yan, yung, yung mga close, close friend ng senador. Nakakagamit sila doon sa C R ng senador. Opo. Ngay- ngayon, kung hindi makagamit yung iba, doon na sa communal. Yun po, ano. At doon daw nahuli. Ngayon ay pinag-aaralan ko yung balita. Paano mahuhuli na yung lalaki po yung, yung staff ata ni, ni Ping Lacson? Paano siya makapasok doon sa ladies room? Kaya hindi ako naniniwala eh. Ngayon, mayroong isang balita na mayroon pala dyan, hindi ko alam noon kasi wala pa eh, na mayroong C R para sa P W D, yung mga disabled. O, ay hindi ko na alam yan, ano. Pero, yun nga, ano, Kung malakas ang loob niya na doon sa C R ng mga babae ay, ay siguro minamanmanan na siya. Opo, at malamang hindi talaga siya nahuli, pero marami ng report na naririnig. Ngayon ay inireport na lang yun. Kasi lalaki po eh. O, imposible naman na dumaan lang siya doon sa doon sa C R eh, naamoy na niya. O, imposible yun. Ngayon ay sa ngayon kasi nabalita, naniniwala na ako. Kasi nga eh, nag-resign na si Nadia at saka yung huling balita ngayon, aywan ko lang kung totoo, ay umalis na raw. Ah, pumunta na sa ibang bansa. Ay, kwan po yan eh. Sign of guilt po yan eh. Pero hindi po ako nagbablog dito para i-condemn yung ganyan. Hindi po. Simula nung nagdi-discuss ako dito ng mga drug addict, ang lalo na kung hindi nakadisgrasya. Opo, hindi naman siya nag nagkwan, hindi naman siya nagwalang hiya. Wala siyang wala siyang inabuso o pinatay. Hindi ko po kinukondemn yan. Kung hindi, ang ang payo ko dyan ay tulungan sila para makarecover. Ganun po yan. Kasi nalulung lang sila yan eh. Maaring trabaho nila yan dati, kasama sa trabaho nila ay nalulung sila. Ganun lang po yan eh. Huwag po nating i-condemn, lalo na kung hindi nakadisgrasya. Ngayon, kung nakadisgrasya, ayun, i-condemn talaga. Uh, ito ay anak ni Kwan ito eh, ni Mario Montenegro, na paborito ko pong artista yan dati. Kasabayan po ni Kwan yan, ni, ni Kwan, yung The Great Profile. Sino ba yun? Magaling na artista yung, yung tatay niyan. Kung titignan mo po yung tatay niya ay parang hindi Pilipino talaga eh. Parang hindi Pilipino actor. Opo, magaling talaga na gumanap. Isa yun sa hinangaan ko. At ito naman si Nadia Montenegro ay fifty-two na ito ngayon eh. fifty-two. Nung kabataan niyan ay talagang napakaganda niyan. Ngayon halos hindi ko siya makilala kasi nga eh, tumaba. Opo. At saka parang madaling madaling tumanda yung, yung itsura niya. Opo. Kaya, pero maganda ito dati. Opo. Talagang uh, artistahin talaga. Ngayon ay kung totoo man yan o yun nga dahil uh, resign at wala na ata dito sa bansa ay malamang totoo po yan. Opo. Ngayon ay hindi po natin ikukondem, ano? Hindi natin ikukondem yan kung hindi ay kaawaan po natin. Compassion ang dapat sa ganyan eh. Compassion. Parang ganun sa nilalakad ni Hontiveros na yung mga adik, kailangan nating tulungan yan kasi biktima din sila yan eh. Opo. O uh, kung wala silang minamaltrato, kung wala naman silang mga kaso, pero usually kasi napupunta sa ganun eh. Kaya inaayawan po ng society yan. Napupunta sa ganun eh. Ah, uh, yun nga, ang inaangal ng, ng mga tao ay uh, hindi dapat. Ayun na nga, alam natin na hindi dapat. Pero nga ay naandun naman na, na dapat natin silang kahabagan. Opo, kasi nga mga biktima rin sila yan eh. Opo. Hindi dapat na mayroong ganun. Dito po sa Amerika kasi eh, talagang pag drug addict ka eh, hindi ka na makapagtrabaho eh. Kasi bago ka makapasok, drug testing muna. Ngayon, makikita po doon kung gumamit ka. At kahit nakapasok ka na, marami po dito natatanggal kasi kung suspect ka na, ipapadrug test ka nila eh. Ganun po dito. Ah, mahigpit po yung patakaran nila dito na talagang zero talaga ang, ang mga adik sa isang kumpanya. Yun, ano, zero talaga. Pag nahuli ka, goodbye. Kahit na matagal ka na, kahit na magre-retire ka na, tanggal ka yan. Ganun po. Ang dami kong kakilala dito na ganun. Nagmamakaawa dahil nga eh, matagal na siya, pa-retire na siya, pero wala eh. Pulisiya talaga yun eh. O, tanggal. Ganun po yan.
Uh, pero bago ko po ibigay yung Bible verse, ano, actually matagal na ito eh, na dinidiscuss ko eh, ay pasalamatan ko po muna yung mga sumusubaybay sa atin, ano, ito po sila, ano. At salamat po sa inyong lahat. Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jocelyn Elenita Sklapler ng Germany, Bin Puno, Riti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihinir Nogaldi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintac, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ano? Ito po sila. Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C J P Chaika, Pihan ni Art at Ago, Dimjos Journey Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. O sige po, ano? At ito po ang isi-share ko sa inyo na Bible verse, ano, na uh, makapagsasabi na guilty. Opo. Uh, the wicked flee, Proverbs twenty-eight one, the wicked flee when no one pursue, but the righteous are as bold as lion. Are bold as lion. Yan po, ano, the wicked flee.
Ayun, nag-resign na siya at saka ay pumunta na daw ata ng ibang bansa. Ngayon ay, ay siguro takot na mapadrug test kasi nga lalabas doon na totoo. Ngayon ay ang mahirap dyan ay ito pala si Robin Hood Padilla, ngayong umaga lang ano, ang dami nagbablog, ay nilalakad pala niya na compulsory ang drug testing. Gagawa siya ng batas o naglalakad siya ng bill na lahat ng tao ng gobyerno ay mag-drug testing. Ay pero alam ko yan eh, kuwan na yan eh. Mayroon ng ganyan eh, pero ay gusto niyang gumawa, ay dapat pangunahan niya, hindi ba? Pangunahan niya, set example. Ganun po yan, ano? O kaya ready siya at any time. Prove yourself, Robin Padilla. Di ba? I-prove mo na talagang totoo yung sinasabi mo. Ikaw ang unang magpa-drug test. At yan nga, ano, inumpisa na ni Zubiri. At saka yung thirty ata na mga staff niya. Marami mga staff kasi yan eh. Yung mga senadores eh. At grabe po yan <laughs> mga kapritso niyan. Opo, ay kasi eh, pinapasahod po ng kwan eh, ng gobyerno po eh, di ba? Ganun po yan. O, dapat magpa-drug test na kayo kung talagang gusto nyong isulong yan. Aywan ko lang, ang sabi ng iba, palagay ko hindi papayag si Robin Hood Padilla. Ayan po ano. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. Ah, sana may natutunan tayo ano dito sa Bible verse ano, the wicked flee when no one pursue, but the righteous are bold as lion. Sa pananalita po ng mga attorney, ang sabi nila ay flight is an indication of guilt. Yan po ang sinasabi nila. Ah, na kinuha naman sa Biblia, kaya nga effective po eh. Kinuha sa Biblia. The wicked flee when no one pursue him, but the righteous are bold as lion. Ayan po ano. O sige po, at uh, dalangin ko po sa Panginoon na sana sa ating pakikinig ay may natutunan tayo o may wisdom tayo na nakuha galing po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.